Ako yan, darating na si kuya mo. Gagalit yun sa akin.
Pwede na itong buhusan bukas.
Ano ibang dala?
Mga beam lang, partial kasi ang gagawin namin.
Limang gutter.
Hindi kasi ito monolithic ang buhos.
Hingin mo ng ano, ng
Halos tapos na ang forma. Ito kasi ang pinaka-canopy niya. Terrace. Bali ito na inabang na agad. Yung buhusan namin. Puro beam lang ang bubuhusan. Tapos ilalagay na yung steel deck. Linggo ngayon, kaya bukas pwede na itong buhusan. Yan o, halos patapos na. Uh, pinapatibay na lang. Pagkabuhos ng beam, pupurmahan, ilagay yung steel deck. Bari, third floor na ito. Ayan sa baba.